Dito na naman ang mga yaya. Laban lang, Jena. <laughs> Taas naman.
Taas nga.
Sandali.
Ba't ka pa kasi sumama dito umakyat?
Taas. Ay, maano naman dito?
<laughs> Diyan ka lang, nakakatakot naman si ate ay.
Saan? Ay, over. Ay, nakakatakot. Sandali.
<laughs> May batang sumama. <laughs> Ito ang ginagawa ko pag nagre-refill ng tubig dito sa ano, bahay. Bahay nila.
Ganito pala dito sa taas.
Ha? Wala na. Yan.
Ayan, okay na yan. Hello, Philippines! Dito kami ngayon sa taas.
Yan ang ginagawa. Inaakyat yan dito.
Dito ka. Ay, nakakatakot tignan sa baba.
Wala ka nga, no?
Wala, nakakatakot. Nanginginig yung tuhod ko.
Parang takot na akong bumaba si ate. Kaya ako tumingin dyan. Parang walang tao dyan, no?
Wala yata. Este.